Uh, good morning world. Good morning uh, sa buong Pilipinas. Good morning sa lahat ng nakakarinig ng or nakakapanood ng broadcast natin na to uh, sa ibang panig ng mundo. Magandang umaga po, magandang gabi, magandang hapon po sa inyong lahat. I am very happy po na nababasa yung mga comments nyo dahil uh, kahit mga taga Saudi Arabia, taga Canada, taga U S, taga saang panig ng mundo po is nagbibigay ng comments, ng kanyang, kanilang opinions, ng kanilang questions. Kaya I'm na, nakakatuwa po kasi yun naman po yung ano eh, yung kahit papaano is we can help each other. So, um, ang itatopic ko po ngayong umaga is, marami kasi sa mga nag-comment ang nagsasabi na uh, ayaw bumalik ng Pilipinas kasi <clears throat> konting ulan na baha na sa kanila, or ayaw ng bagyo-bagyo, or uh, marumi ang kapaligiran. Uh, yes, I thought about that too. Kaya pag-usapan po natin kung sa mga gustong bumalik sa Pilipinas or gustong magpatayo ng kanilang titirhan sa Pilipinas na kahit hindi permanent, you know, kasi uh, sa totoo lang meron mga kamag-anak dito na um, resident sila ng ibang bansa, pero six months sila dito and then six months balik sila sa ibang bansa, ganon. Kaya I think uh, workable naman po yun. But anyway, uh, alright. So sasabihin ko ang reason kung bakit ko piniling bumalik dito sa baryo namin talaga kung uh, saan ako pinanganak. Well, unang-una po na talagang ginusto kong bumalik dito sa La Union or dito mismo sa barangay namin, sa bayan namin. Kasi po, ang isa sa mga reason kung bakit ako nagpagawa na ng bahay dito sa Pilipinas because lately, uh, since nagkaroon na ako ng breast cancer, uh, after that, para po bang every six months, meron pong health scares na nangyayari sa akin. So then, uh, kasali doon ng diabetes, though kahit po nag-alaga ako ng endocrinologist sa Amerika, for some reason, uh, hindi po na-manage. Um, I tried everything I can about uh, weight loss, uh, yung uh, eighteen hour fast and six hour eating, mga ganon ginawa ko lahat yan. Uh, gym, uh, kung ano-ano pa. But since I reach nung mga fifty years old na ako or even before that, like forty-nine, nahirapan na akong mag-weight loss. So, Um, kahit anong gawin ko, like, hin- hindi pwede. Nung na first na-diagnose ako ng diabetes, I lost to a lot of weight. Like, bata-bata pa ako noon. I was able to lose a lot of weight. And then, ang nangyari, na-reverse yung diabetes ko. And then, nung medyo tumanda-tanda na naman ako at nag-gain weight na naman ako, ah, nahirapan na naman na ma, ah, ma- ma-manage ang diabetes. So, hindi lang yon, kung ano-ano pa. Like, alam niyo yun yung sobrang pagtatrabaho, yung sixteen hours ka na mag-duty, and then as a nurse, kung ito lahat, ito nangyayari sa mga nurses na instead na pupunta sa, let's say for example, gustong umihi, hindi umiihi kasi busy ka sa ginagawa mo or ayaw mong maistorbo kasi lalo na pag sa nursing home ka nagtatrabaho, meron kang thirty na pasyente na kinakailangan mong bigyan ng gamot, kinakailangan mong bigyan ng lunas ang kanilang mga wounds. So, like, ilang taon yon na ini-, hindi ko pinapansin na kahit ihingi na ako, hindi ako umiihi, hindi ako umiinom ng enough water. And then yung pala, nag-accumulate ng nag-accumulate ng nag-accumulate yung mga stones sa, uh, ureter ko o sa tubo ng kidney. At ang nangyari is, after the breast cancer, yun naman po ang nangyari na naman na feeling ko mamamatay na ako. So, I have to go through several, uh, surgery para lang matanggal po yung stones na yon. Ah, maraming mga kung ano-ano pa nangyari. So, I said, I decided na, sabi ko sa asawa ko, kaya na kailangan ko siguro mag-reset sa Pilipinas. Kinakailangan ko umuwi na ng Pilipinas at mag-reset doon, you know, start from the beginning, kumain ng mga, ah, gu-, gulay-gulay na presko, na walang mga preservatives, mga walang mga spray, at least dito makakapaglakad-lakad, makapagpawis, kasi siyempre sa, sa Amerika, again, kahit pa naggi-gym ka, pero kung minsan hindi mo na maintain yun because of the, uh, ano ng work kasi, yung nature of your job. Maraming nagsasabi dyan na, ah, ba't kasi hindi mo gawin to, hindi mo gawin yan. Hindi po pare-parehas yung mga pinagdadaanan natin. Lalo na nung ako ay, ah, infection prevention nurse ng isang facility, ah, kinakailangan halos twenty-four hour on call ako. Um, nandun na ako ng alas siyete pa ng umaga, umuuwi ng mga seven, eight, or nine ng gabi. And then, magluluto ka pa, maglilinis ka pa, maglalaba ka pa. And then, mamaya may tumatawag sa'yo sa trabaho mo ng mga alauna ng madaling araw. So, it was a stressful job for me for how many years na, uh, <clears throat> so I decided na umuwi ng Pilipinas. Kaya nagpagawa ako ng bahay. So again, why La Union? Kasi yun po, dahil sa aking palagi ng pagkakasakit this last four years is dito po ako kung saan malapit ako or malapit ang aking mga kamag-anak. So yun po ang unang dahilan. Kasi nandito ang aking mga tiyuhin, ang aking mga tiyahin, ang aking mga, ah, well, unang-una andito ang aking mga kapatid. So, ah, mga pinsan, families, kung ano man, ano't ano man pa, meron, ah, akong kadamay kung, ah, you know, hindi naman sa pagiging morbid, hindi naman sa pagiging negative thoughts, but nagiging real talk lang po tayo, is kung may, ah, magkasakit man or whatever, ah, nandito ang aking, ah, family. Though nandun naman ang aking mga anak, andun ang aking asawa sa Amerika. Kaya lang, yun nga yung purpose ko na mag-reset ng aking, ah, katawan is dito sa Pilipinas. And then, pangalawa, bakit ko po pinili ang La Union? Ah, aside from dito ako, ah, nandito ang aking mga kamag-anak, ang pag i-google po natin is that, ah, La Union is number seven safest, ah, province in the Philippines to stay. So yun, um, hindi po talamak ang crimes dito sa La Union. I don't know lang, <laughs> baka may mga unreported crimes. But according to the reported crimes, uh, La Union is one of the top ten. Yun nga, top seven siya to stay. I think Davao is the first one. So, nakikita ko rin ng mga maraming mga foreigners na may mga asawang mga Pilipino at ang mga foreigners na nagre-retire sa Pilipinas is doon naman sila sa Bohol. Uh, they, they have their reasons as well. So anyway, ito, uh, sabi nga, the safest, one of the safest province to stay in the Philippines. Number three, uh, dito po sa aming baryo, like I'm along the national highway na malapit sa highway kung saan papunta ng Pangasinan at papunta ng Baguio. And from where I am located, if no traffic, I'm just like forty-five minutes away sa Baguio General Hospital sa Baguio. And also, uh, without any traffic, I'm just thirty-five minutes away from San Fernando, La Union, which nandun din ang mga magagandang hospital. So, ayun. Kaya, uh, isa yon sa mga nagustuhan ko din kung bakit ako tumira dito sa, uh, La Union, kung bakit ito ang pinili kong lugar. Pangatlo po, maraming mga nagsasabi na takot sa bagyo, gano'n-ganon, yung kunti lang baha na. Dito po kasi sa amin, dito to sa side na to po ha, kung saan lumalabas ang araw. Delia, an- anong part yan? One. Daya, Abagatan, saan sa Tagalog?
Daya, east, I think east. So, kung saan po lumilitaw ang araw, kung saan nagsisimula ang araw, kabundukan po yan na mataas. Bundok, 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 bundok. Kaya from Rosario, La Union, yung isang bayan namin dito, hanggang papunta sa bayan namin, hanggang paakyat na ng Baguio, kabundukan po yan. So, meron pong sumasangga ng, ah, malalakas na hangin. Kaya kung meron mang pong bagyo, kahit pa ang, ang sinabi ng, ng PAGASA is signal number four, number five, like I was here, the, the, the this latest, Karen, and meron pa yung sumunod eh. From Karen, magkakasunod na yon. Nandito ako, hindi po kalakasan ang hangin dito sa amin. Um, hindi rin po kalakasan ng ulan kasi meron pong sumasangga. Lalo na if the storm is coming from that side. Also, uh, malayo na malapit din kami sa dagat. Dagat, ay, may dagat ang Agoo, di ba?
Opo, sa Mortis may dagat po.
So, uh, the other side naman, dito naman sa, sa western part, uh, me, meron naman dyan yung, yung dagat. May mga dagat dyan na you have to drive at least, what, thirty-five, forty-five minutes from here to the dagat. So, malapit, pero at the same time malayo at hindi kami nakakaranas ng mga, uh, uh, re-, uh, sea-related na mga sakuna. Okay. So, yun po. Kaya, very strategic itong lugar namin. Ah, kaya maganda po, po dito, kaya pinili ko dito. Hindi kami nababaha. Ah, maraming mga water, waterways dito na, um, they make sure na hindi kagaya yung mga creek dito sa malapit sa bahay ko, may creek dito. Galing po ito ng bundok. At hindi po pinagbabasurahan ng mga tao, talagang malinis po yung mga creek. Ang nakita mo lang dyan, mga damo-damo in which nililinis din nila. Dito sa parte ko, pinalinis ko ang, ang, ang creek dito. At, uh, yun, so yun doon na nag, nag-flow-flow ang, ang tubig, kaya hindi na, hindi po nababaha dito sa amin. Sa, um, besides, the, the way it's pa-slope po siya, uh, pa-slope po dito sa amin, and then at the, at the lowest portion is meron na naman pong ilog doon. So the water from the mountain goes down to the creek, papunta po sa ilog. Kaya, uh, very, uh, maganda po yung water flow. Ah, and then another one, kahit po dumadami yung mga kabahayan sa mga paakyat na ng bundok, hindi po sila basta-basta nagpuputol ng kahoy. Makita mo po na marami pa rin kakahuyan, kahit maraming mga bahay dyan sa bandang taas, is marami pa rin pong mga kahoy. Ah, may mga programa po ang barangay pag, ah, may mga ilang Na nagtatanim ng mga kahoy, di ba?
Opo.
Sa kabundukan. So, we plant trees. Kaya hindi po nakakalbo dito sa banda sa amin. Kaya um, yung slides, yung landslides, yung mga ganon. Well, of course, favor na rin ni Lord yon. At the same time, ang mga tao dito is nagtatanim po ng mga kakahuyan. So, <clears throat> ng mga kahoy, I mean to say. Isa na naman yun na maganda na kaugalian po dito sa amin o sa banda namin. Kaya, and besides, uh, ano yun? <laughs> Sorry, may mga pato doon sa likod. Kaya yun po ang dahilan kung bakit ko pinili ang La Union. So, again, again, sa kagaya kahit saan parte ng mundo, kung bibili ka ng bahay, is always about the location. Kagaya yung pagbili namin ng, ng bahay, it's always about the location. Again, depende na naman kung ano ang purpose mo sa pagbili ng bahay. But us, we just want a house where we can stay uh, for some years and then later on, uh, wait a minute. Okay. Ibebenta din namin to. So, yung binili naming bahay is strategically, strategically maganda rin na position yon because we are in the middle of two malls, uh, hindi siya ma-traffic na area, um, madaling magbenta ng bahay. So, if we decide already to sell our house, madali pong nabibenta yung mga bahay kung saan kami may bahay ngayon sa Amerika. So again, it's all about the location. The same time, sa pag-decide natin kung saan tayo titira dito sa Pilipinas, isipin natin the location. You know, location, location, the location. It's always about the location. So whether you wanna retire, you wanna use it as investment, uh, the best pa rin na talaga na i-consider mo kung saan. It's, it's all about the location. Ayun po. Kaya maraming salamat po sa inyong continuous na pag-support sa aking channel at maraming salamat sa mga nagbibigay ng kanilang opinion, nagbibigay ng kanilang kuro-kuro, nagbibigay ng kanilang comments because I learn and, I, and again, we can learn from each other. Uh, thank you po. So please continue to subscribe, mag-like po kayo and also leave a comment below. Mag- magaling, maganda po sa engagement ng channel or ng episode natin kung meron po kayong mga nagla-like po kayo o nagko-comment po kayo. Pa-share na rin po. So thank you po so much. Again, have a good morning world. Thank you. Bye-bye.